Hmm, hmm. Siguradong siguradong sigurado ako na may pangarap ka sa buhay. Maaaring pangarap mo magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng sariling sasakyan, magka-jowa. At kung tumataba ka naman, eh alam kong nangangarap kang pumayat. Alam na alam ko rin na gusto mong maging mayaman. Kaya nga tumataya ka sa loto, di ba? At ang iba naman dyan, maaaring may pangarap na makarating sa ibang bansa, makahanap ng foreigner na mapapangasawa at magkaroon ng magagandang anak. Lahat tayo ay may pangarap. Ang napansin ko lang naman, habang nabubuhay tayo sa mundong ito, ay hindi mauubos ang ating mga pangarap. Dahil kada pangarap na makamit natin, meron agad laging kasunod. Di ba? Meron akong kwento sa inyo. Isa ka ba sa nagsasabi na magiging masaya lang ako kapag nakabili na ako ng bahay at lupa? Magiging masaya lang ako kapag nag-jackpot ako sa loto? O kaya magiging masaya lang ako kapag mayaman na ako? Pero alam nyo, sa totoo lang, hindi talaga yung mga bagay na yan na makapagpapasaya sa'yo. Yan din kasi yung mga sinasabi ko dati. Simple lang naman kasi akong mangarap. At kapag nasa akin na yung mga pinapangarap ko, yung saya ko, saglit lang. Alam mo yung pagkatapos nung sayang naramdaman mo dun sa bagay halimbawa na nakuha mo, maghahanap ka na naman ng panibago. Gagawa na naman yung isip mo ng panibagong pangarap, feeling mo, eh, ikakasaya mo. Kaya parang hirap na hirap akong maging masaya. At kapag nakakakita ako ng ibang tao, lalo na ang mga post na wari ko'y sayang-saya, lagi kong ikinukumpara ang kalagayan ko. Lagi kong tinatanong, bakit ako hindi gaya nila? Anong mali? Anong dapat kong gawin? Kaya naman hindi ako tumitigil hanggat hindi ko nahahanap ang kasagutan. At ngayon, alam nyo ba na masayang masaya ako dahil natuklasan ko na ang sagot sa aking mga tanong. Kung may tanong din kayo sa mga sarili nyo kung bakit hindi kayo masaya, sasabihin ko sa inyo ngayon kung bakit. Ang kwento ko ngayon sa araw na ito ay simple, pero ito ay isang discovery. Sa loob lamang ng ilang minuto ay malalaman ninyo ang natuklasan ko matapos ang forty plus years. Kaya tapusin niyo ang video ito dahil sigurado ako na maliliwanagan kayo. Ito ang inyong Ate Lau, maghahatid sa inyo ng mga kwentong maaaring magpabago sa inyong buhay. Nakakahiya mang aminin, pangarap ko talaga dati ang maging sikat, maging kilala, magkaroon ng pangalan, magkaroon ng tatak na hahangaan ng iba. Hindi man halata minsan, eh nananaghili ako sa mga sikat na tao na napapanood ko sa entablado. Alam niyo yung kahit sa mga fiestahan lang, yung kailangan kong makipagsiksikan sa maraming tao para lang makasingit at makalapit dun sa harapan para mas makita ko ng malapitan yung palabas. Samantalang yung mga V I P, may mga sarili pang upuan sa harapan. O di ba sino namang hindi gusto yon? Kaya pinapangarap ko na maging V I P din naman. Pero hindi na kagaya nung dati, napagtanto ko na wala namang problema sa pagiging audience lang. Pero wala din namang masama kung ikaw yung nasa unahan. Hindi ko na rin kailangang maging sikat para maging masaya sa panonood ng palabas. Alam mo kung bakit?
Dahil mas malalim na ang pagkilala ko sa aking sarili. Anong ibig kong sabihin? Higit sa ano pa man posisyon o kalagayan ko sa buhay, the fact na nag-e-exist ako sa mundong ito ay sapat na para masabi na ako ay mahalaga. Hindi ko na kailangan maging V I P. Ang mahalaga, na-e-enjoy ko ang bawat segundo ng aking buhay. Ang paghahangad sa mga material na bagay ay hindi naman masama. Pero hindi natin dapat ibase ang ating kaligayahan sa mga material na bagay. Ang material na bagay kapag nakuha mo na, sasaya ka, saglit lang. Pagkatapos nun, maghahangad ka na ulit ng panibago. Kaya hindi matatapos ang kalungkutan mo. Kilala niyo yung artista sa Hollywood na si Jim Carrey. Sabi niya, once he became famous, he felt empty and hollow inside. Alam niyo yung mga artistang sikat na sikat na at halos nasa kanila na ang lahat, sila pa yung mga nagpapakamatay. Dahil ang katotohanan, hindi naman talaga yung kasikatan ng gusto natin eh. Naghahanap tayo ng pagmamahal, hinahangad natin yung pagtanggap sa atin ng ibang tao. Minsan yung parang may gusto lang naman tayong patunayan. Minsan yung parang hinahaluan lang din natin ng yabang. Mas magaling ka kaysa sa kanya, mas mayaman ka kaysa sa kanya. Sa tingin mo ba ipagpalagay na napatunayan mo sa sarili mo na mas mayaman ka sa kanya o mas sikat ka sa kanya ay yun ang ikakaligaya mo? Sigurado ako, hindi yun ang ikakaligaya mo. Dahil alam ko na ang talagang gusto mo ay ang maramdaman ang pagmamahal. Tanggapin yung sarili mo bilang ikaw. Yung mahalin mo ang iyong sarili kahit ano pa mang kapalpakan ang nagawa mo sa buhay. Alam na alam kong yun lang naman din talaga ang gusto mo. Tayong mga tao, hindi naman tayo magkakaiba. Mahirap man o mayaman, iisa lang ang hinahangad ng bawat isa. At iisa lang ang nature ng bawat isa. Yun ay ang matanggap ang sarili at mahalin ang sarili ng buong puso. Kumbaga bago ka mahalin ng iba, kailangan mo munang mahalin ang sarili mo. Napagtanto ko na ang buhay natin ito ay isang paglalakbay. Hindi tayo mananatili dito bilang tao. Makamit man natin ang lahat ng material na bagay, hindi ito mahalaga. Dahil ang lahat ng yan ay wala nang saysay sa iyo kapag namatay ka na. Sikapin natin na habang tumatanda tayo, nai-improve ang ating pagkatao at mas nagiging mabuting tao tayo. Kasi if you are not growing, you are dying. Huwag na tayong magreklamo kung mayroon na tayong mga wrinkles. Huwag natin ikalungkot ang mga uba na dumadami. Ang panglabas nating anyo ay magbabago't magbabago. Ang mahalaga ay kung paano natin ito titingnan. At kung gusto mong tunay na maging malaya, hindi mo kailangan pansinin o problemahin ang sasabihin ng ibang tao tungkol sa'yo. Kahit ano pa mang itsura mo, kahit ano pa man ang shape mo, ang importante, tanggap mo ang sarili mo at mahal mo ang sarili mo. Ang tunay na confidence, alam mo kung ano? Yung hindi mo naiisipin kung ano pang iniisip niya tungkol sa'yo. Ganyan kasi tayo, hindi ba? Palaging nag-aalala kung ano ang sasabihin ng iba.
Alam nyo, ang tunay na kaligayahan ay hindi mararamdaman sa pag-abot ng pangarap mismo. Dahil ang tunay na kaligayahan ay mararamdaman habang inaabot mo ang mga pangarap mo. Lagi mong tatandaan na pwede mong maramdaman ang totoong joy, ang totoong happiness, kahit wala ang mga material na bagay na hinahangad mo. Damhin mo lang yun sa puso mo. Piliin mo lang na maniwala na hindi mo kailangang maghintay ng mga bagay-bagay para maging masaya ka. Gusto mong makaramdam ng pagmamahal? Sa totoo lang, hindi mo kailangan ng isang tao para maramdaman na ikaw ay minamahal. Piliin mong mahalin ang sarili mo right now. Develop a relationship with yourself right now. Yun lang ang kulang sa'yo. We're meant to grow. We are meant to evolve. We're meant to dream big dreams. Not because those dreams will make us happy, it's because the process of growing itself is what brings fulfillment. Nandito tayo para tayo ay mag-grow. Nandito tayo para tayo ay mag-discover ng mga bagay-bagay tungkol sa ating sarili. Narito tayo para tayo ay mangarap. Pangarapin ang pinakamatataas na pangarap. Hindi dahil ang mga pangarap na yon ang siyang magbibigay sa atin ng ating tunay na kaligayahan, pero sa proseso ng ating paglago bilang isang tao, ang makapagbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan at kakontentuhan. Tandaan ha, hindi natin kailangan ng mga material na bagay para tayo ay maging masaya. Lalong hindi natin kailangan ang ibang tao para maramdaman natin na tayo ay minamahal. Ang pag-ibig ng lumikha sa atin ay sapat na. Sadyang marami lang mga struggles, pero parte yun ng ating buhay para tayo ay higit na mas maging matatag at makilala natin ng lubos ang ating pagkatao. Patuloy pa rin nating abutin ang ating mga pangarap habang minamahal natin ang ating sarili at tinatanggap natin kung sino tayo. Sana ay may napulot po kayo sa aking kwento at kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag po kayong magdalawang isip na mag-subscribe, mag-like, mag-share at pwede din po kayong mag-comment para alam ko rin po ang inyong mga saloobin. Hanggang sa muli pong pagkikita, marami pong salamat!